Hi guys!
Lugit, kuma.
Ngayon, pupunta kami ng McDo!
Kita na masiyan ni kita.
Yan, video pa rin ako.
Oh, sakto mo lang.
Hello mga Mars! Ung nakaraang linggo pa nga itong video na to at ngayon ko lang na voice over. Tingnan nyo naman at ginagaya nga ako nitong batang kasakasama namin. Vlog na nga din daw siya dahil nga may bago din daw siyang cellphone. Dito nga pala kami sa may McDo para kumain ng lunch. Lilibre nga kasi ulit yung sister-in-law ko kaya naman for the go agad kami ni asawa. Syempre basta't libre ay hindi nga kami nagpapahuli. Cheris. Di nga nakasama yung isa kong anak dyan dahil nga may group project silang ginagawa. Hindi din naman kami magtatagal dito at uuwi din naman kami agad. Tapos nga namin kumain dito ay nag-aya nga yung mga in-laws ko na sumaglit nga muna dun sa may warehouse. Nag-grocery na nga lang din kami dito ng konti. Mga pangangailangan lang din naman namin sa bahay, kagaya nga nitong sabon at saka nitong shampoo. Ano nga din ako ng toothpaste dahil nga paubos na din yung stock sa bahay. Itong si kuya ay kumuha nga ng gel niya sa buhok. Kumuha nga din ako ng Safeguard at saka itong mga baby cologne na ginagamit nga ng dalawang Junakis ko. Iba pa ang mga pangunahing pangangailangan namin sa bahay. Uhaw nga itong batang kasakasama namin kaya ayan pumili na nga din siya ng maiinom. At itong si kuya ay kumuha din ng kanya. Kumuha nga kami ng mga iilang pirasong chichirya kagaya nga nitong chippy at saka itong Piattos. Yan lang din naman yung mga pinagkukuha namin at nagpunta na nga kami ng cashier. Humabol nga pala ako nitong Magic Sarap at saka nitong tissue. Pagkatapos ay pinapila ko na nga agad si kuya. At tingnan nyo naman itong itsura ng batang kasama namin. Abay bulingit pala yung mukha. Ba naman kasi mga mare, abay pinakialaman na naman yung mga makeup ko sa bahay. At ayan, at pinagtulungan na nga nila ni kuya na mailagay sa may counter yung mga kinuha namin.
Paulit ko na ba yun?
Paalam pa nga siya, nakakainin niya na nga daw yung isang Piattos. Buti na lang at pumayag din yung cashier kaya ayan, tuwang-tuwa din yung bata batuta. Ang maipak na nga lahat ng mga pinagkukuha namin ay nagbayad na nga agad ako. Kala ko nga ay nasa one kyaw lang yung babayaran ko, abay umabot nga pala ng one five. And after nga naming mag-warehouse dyan ay umuwi naman din na kami agad. Fast forward, pagka-uwi namin ng bahay, inintindi ko agad yung pagluluto ng uulamin namin. Prepare na nga ako ng mga sangkap na gagamitin kagaya nga nitong bawang at saka sibuyas. Din tayo ditong chicken breast at saka itong cauliflower. Nga din tayo ditong carrots na hiniwa-hiwa ko lang ng maliliit. Gamit nga din tayo dito ng paminta powder at saka itong oyster sauce. Muntik ko nang makalimutan na maglalagay din pala tayo dito ng mushroom. Magpakulo na nga ako ng tubig dyan dahil nga ibablanch ko muna itong mga cauliflower. Glit ko lang din naman pinakuluan pagkatapos ay hinango ko na agad para naman mapanatili Yung pagka-crunchiness niya. Pagkatapos ay nagpainit naman ako ng kawali at naglagay na din ako ng konting mantika. Priprituhin ko lang saglit itong mga carrots para mamaya ay madali na lang maluto. Nang maprito-prito ko na nga itong mga carrots ay hinango ko na agad. Yung pinagprituhan ko ay nagisa na nga din ako dito ng sibuyas at saka isinunod ko na din itong bawang. Gisahin lang natin hanggang sa lumabas yung kanyang aroma. Pagkatapos ay nilagay ko na nga dito itong mga chicken breast na hiniwa-hiwa ko nga ng maliliit. At tinimplahan ko na nga din ito ng paminta powder. Halo-halo ko agad mga mare, pagkatapos ay hahayaan lang natin ito hanggang sa medyo maprito-prito ng konti yung mga karne. Pagkatapos ay pwede na nating ilagay itong oyster sauce. Gigisahin lang natin ito ng bahagya mga mare para manuot yung lasa ng oyster sauce sa ating karne. At kapag okay na ay lagay na nga natin dito yung ating mga carrots. Isinunod ko na nga ilagay itong mga mushroom. Ayan, at hinalo-halo ko na naman ulit. Since malambot na din naman yung mga carrots na nilagay natin mga mare dahil nga naprito ko na yan kanina. Kaya naman tinimplahan ko na nga din ito ng Magic Sarap. Panghuli ko na nga nilagay itong ating mga cauliflower na binlanch ko na kanina. Ayan, at hinalo-halo ko na naman ulit mga mare. Bali, hahayaan lang natin itong maluto ng mga ilang minuto. And after that ay pwede na nga din natin itong hanguin. Itong recipe nga pala nito mga mare ay nakita ko lang din sa may TikTok. Napaka-healthy nga nito kaya sinubukan ko na din. O siya, hanggang dito na lang. Bye!